Magandang gabi, mga kapatid. Ito nga po pala yung aming tinuluyan na condo unit dito sa Bacolod. Sobrang ganda, sobrang nakaka-relax, sobrang nakakagaan ng isipan at ang sarap pagmuni-munihan ng salita ng Diyos. At ito yung aming last night dito at bago kami umuwi ay ito po ang ating Bible verse. "Delight thyself also in the Lord, and He shall give thee the desires of thine heart." Alam niyo po, mga minamahal, pagdating sa ministry, pagdating sa gawain ng Panginoon, dapat lagi yung ating puso ay merong kagalakan sa paglilingkod sa ating buhay na Diyos dahil ang ating pinaglilingkuran ay ang ating Diyos na buhay, hindi po patay. Kaya dapat ang ating paglilingkod ay merong buhay at merong kagalakan. At alam niyo po, pagka tayo ay merong kagalakan sa ating Panginoon, yung mga desire na kalooban din naman ng Panginoon, yung mga desire natin. At habang tayo ay gumagampan sa Panginoon, ifu-fulfill yan ng ating Diyos. Basta tama ang iyong motibo, maganda ang iyong purpose, at yan ay naka-align sa kalooban ng Diyos. Sino man ang humadlang dyan, kaibigan, kapatid, sasabihin ko sa iyo, hindi yan magtatagumpay kahit sino pa yan. Dahil kung yan ay kalooban ng Diyos, mangyayari at mangyayari yung mga desire ng puso mo. Basta habang ikaw ay nasa gawain ng Panginoon, meron kang kagalakan. Salamat muli sa isang kapatid sa pananampalataya na ginamit ng Panginoon upang mangyari ang mga bagay na ito, upang makapagbahagi ng salita dito sa lugar na to. Hindi ko na babanggitin ang kanyang pangalan para ang lahat ng kapurihan ay sa Diyos lamang. Maraming salamat po. Nawa naging pagpapala ang mensaheng ito. God bless you all.